Mga kababoy, naranasan nyo rin ba na nagtatae ang inyong mga alagang biik? Tara, samahan nyo ako at ating tuklasin ang sanhi at dahilan sa kanilang mga pagtatae nang sa ganon ating maiwasan ang ganitong mga sitwasyon. Mga kababoy, kung napanood mo ang video na to, please follow, like, and share para sa karagdagang kaalaman kung paano magbababoy. Maraming salamat po. Mapagpalang magandang tanghali mga kababoy. So, andito tayo sa tangkal ngayon. Nagbigay ng pananghalian sa ating mga fattening. So, ayan sila kumakain. <clears throat> So, ating tatalakayin ngayon mga kababoy, magbibigay po ako ng idea at mga tips paano nga ba maiwasan ang pagtatae ng ating mga biik. Dahil ito ay kadalasang nangyayari, lalo na pag mga bagong walay. So, hindi natin maiwasan ang pagtatae ng ating biik. <clears throat> So, kailangan nating malaman bakit nga ba nagtatae, ano yung mga sanhi at dahilan kung bakit nagtatae yung mga alaga nating biik at paano natin sila gagamutin. So, yan po ang tatalakayin natin mga kababoy para naman po makabigay tayo ng dagdag kaalaman sa pagbababoy at maiwasan na rin po natin ang mga mortality at pagkabansot ng ating mga baboy. Alam niyo mga kababoy, dapat bago manganganak yung ating inahin, may preparation po tayong gagawin para maiwasan yung mga bakterya sa loob ng kulungan. So unang-una, 5 days bago manganak po yung inahin natin, ating i-disinfect yung area, yung farrowing pen kung saan natin ilalagay yung ating manganganak na inahin para mapugsa yung mga bakterya doon sa kulungan. So mga kababoy, yung stage ng mga biik, alam po natin na mahina yung resistensya ng ating mga biik at wala silang malakas na panlaban sa bakterya dahil kumukuha lang po sila ng antibodies doon sa inahin sa pamamagitan ng pag-inom ng gatas o yung pinakaunang gatas ng inahin, ang tinatawag natin doon ay colostrum.
So yun po ang nagbibigay ng antibodies sa ating mga biik. So pag mahina pong uminom yung ating mga biik, dumidi, so posibleng magkaroon siya ng mahina na resistensya na nagdudulot ng pagtatae. So kailangan panatilihin natin yung gatas ng inahin sa pagbibigay ng wastong bitamina para mabigyan niya ng sapat na gatas ang kanyang mga anak na biik. So alam na natin sa sinabi ko pa nung una, yung nagbibigay ng resistensya sa ating mga biik ay galing sa gatas ng ating inahin. So ibig sabihin po, kailangan natin ng bigyan o padidihin natin yung mga biik sa saktong oras. Dahil yun lang po ang nagbibigay ng resistensya para labanan niya yung mga bakterya na pumapasok sa kanyang katawan. So isa po yun ang dahilan. Pangalawa, iwasan po natin na basa yung sahig dahil ang pagtatae ay nakakahawa, lalo na pag laging basa yung sahig, mabilis kumakalat yung bakterya at nahawaan yung iba. So panatilihin nating malinis at tuyo yung sahig ng mga biik para iwas pagtatae, iwas bakterya, para maiwasan natin yung pagtatae ng ating mga biik at lumaki sila na malusog. Mapapansin natin yung ating mga biik pag nilalamig. Isa din yon sa factor na nagbibigay ng stress sa ating mga biik para magtatae po sila. Pag napapansin natin na nagkukumpul-kumpulan yung ating mga biik, ibig sabihin nun, nilalamig sila. So maigi po kung kasya naman sa budget, maigi na magkaroon tayo ng plastic flooring matting, yung elevated, para maiwasan yung basa na sahig at maiwasan din yung mga bakterya na nagdudulot sa pagtatae ng ating mga biik.
Pero kung hindi naman po sapat yung budget natin, kahit gumawa lang po tayo ng kuna para doon sa mga biik para mahiwalay natin at panatilihin lang po na tuyo, at lagyan din natin ng ilaw na 100 watts yung dilaw na ilaw para panatilihin yung init sa katawan ng ating mga biik. Kahit 1 to 14 days, yan, pwede tayo maglagay ng ilaw doon sa ating mga biik para dagdag init sa kanilang katawan, para maiwasan na rin po nila yung stress na dulot ng. Pangatlo po mga kababoy, so iwasan natin na mag-inject ng mag-inject sa ating mga biik dahil ito po ay nagdudulot rin ng stress sa ating mga biik na pwedeng ikasanhi ng pagtatai ng ating mga alagang biik. So ibibigay lang natin yung tamang inject. Pwede natin injectan ng dalawang beses yung iron tsaka B-complex after nun. Iwasan mo muna natin para maiwasan natin ang pagbibigay stress sa ating mga alaga. So sa sinabi ko na kanina, so importante po yung preparation bago natin ilipat yung ating mga inahin doon sa farrowing pen para sa panganganak nila para na po maiwasan yung ibang mga sakit katulad ng sakit sa balat, yung tetanus na bigla na lang namamatay yung mga biik, tsaka yung arthritis, yung pagkakaroon ng pamamaga sa joint ng ating mga biik. So pwede yung ikasanhi ng mga sakit na yon kung hindi natin maayos o malinis yung lalagyan ng ating inahin bago sila manganak. So yun lang po ang aking maibibigay, at paki-like and share na lang po sa page na to para po magiging updated kayo sa mga bago nating video para sa dagdag kaalaman sa ating pagbababoy. Maraming salamat po and good afternoon sa lahat.